Swear to God, sir, mapatay mo ko, sir. Sa ni drug test ko nila, sir, wala ko ya. Limpyo nga akong konsensya, sir. Swear to God, sir, mapatay mo ko, sir. May pagkanigi, patay na lang ko nila. Tani ang ginadakop nila ang nagabaligya, hindi kaya nagapangabuhi sa insakto kung nagbagong buhay na.
Uh, iya na allegation kag uh, usually daw normal naman na sa amon ng mga allegation, ng mga pagguba sa aton. Gina-consider nato na as a challenge. Ang pinaka-point nila da is gubon ang imahe sa aton mga kapulisan. Kag ini coordinated man sa P D E A.
First time siya nga nadakpan, no, nag-engage. Pero may mga utod ni siya nga nag-engage nga sa nine one six five, no.